towns here na naging alarma dito sa atin, no? Itong uh, nangyari na stabbing incident na ikinasawi ng uh, isang grade ten na si uh, A K A Angela. Um, nag-aaral siya dito sa bayan ng uh, Luna, no? At uh, isa ring uh, biktima na si Aka Gavin na isang four years old at uh, nag-aaral bilang isang kindergarten.
Yes, sir. Oh, paano po nangyari?
Noong uh, mga bandang eleven twenty ng uh, August twenty-five, twenty twenty-five, ma'am. Excuse me. Hello, ma'am. Naririnig pa ako, ma'am?
Opo, sir. Go ahead po.
Uh, dati na itong itong suspect nata, natin na sa si Aka Big Boy, uh, dati na itong may record na ano, uh, dati na itong napunta sa uh, boys boys camp, Boys Town, ma'am, sa ano at uh, ayun nga, sa pagmamahal ng kanyang mga magulang. Since itong mga itong involved na suspect is uh, minor de edad, uh, dinala po ngayon sa uh, C V M C for uh, further medical attention. Um, so yung suspect natin na minor de edad, he he will stay there for uh, ten days. Uh, Ma'am Bombo Ruby?
Okay. Ah, so sir, ah, paano po ba nag-ugat itong ano, ah, pananaksak, ah, sir, kung pwede pong uh, pakisalaysay ah, kung paano nag-umpisa hangga't nangyari po itong ah, insidente, sir?
Uh, yes, Bombo Ruby, no? <coughs> Bali itong ano, itong suspect natin, may sakit talaga siya na uh, kumukuha ng mga bagay-bagay. Especially, uh, we have recorded this uh, suspect na kumukuha ng cellphone. So, ang pangunahing dahilan po nito is kinuha niya or without any permission, kinuha niya itong cellphone nung biktima na isang iPhone.
Hmm.
Pero nakita nung ano, so nagkaroon sila ng ano nung biktima. Kaya yun, ah, kumuha siya ng kitchen knife, sinaksak niya. <coughs> Then yung kapatid niya na na four years old, tumulong dun sa ano niya. Kaya pati yung tinulungan niya yung ate niya, and then uh, uh, nas, nadamay na yung bata. Ito, uh, during the ta- time of the incident naman na Bombo Ruby, itong ina ng biktima ay eh, nasa labas, uh, pumunta di na grocery. Ah, dahil sa ano naman yung papa, papa niya is uh, he, he is working abroad. So nagulat nung pagbalik nung nanay niya, ah, nagulat ang nanay niya dahil uh, ano at sumaklolo siya sa sa kanilang mga kapitbahay. Actually, Bombo Ruby, five meters away lang ang bahay nung suspect doon sa bahay ng mga ah, biktima. Kaya nga nung ano na natin, na na-receive na natin ng phone call dito sa ating ano, we already alerted our uh, mga police and uh, especially tumulong din ang ating uh, Second Provincial Mobile Force Company sa pangunguna ni uh, Police Major Mukay for um, the manhunt, Bombo Ruby. Uh, bali, ang bilang po ng ating attending ano doctor is uh, eleven po. May meron po dito sa leeg niya, sa likod, sa harap ng ano niya, katawan niya.